Ang tatalakayin ko ngayon ay tungkol sa kultura ng Tayabas. Ang lambanog, buhay at sining sa kultura ng Tayabas. Ito siya. Ito yung lambanog. Isa siyang alak. So siguro <clears throat> sa pitak ng kulturang Pilipino, ang Tayabas ay isa sa mga nangungunang bayan na may malalim at makulay na tradisyon. Isa sa mga halimbawa nito ang pagtaguyod at pagmamalaki sa lambanog, isang likas na inumin na buhat sa kawayan. <clears throat> Sa paghahabi ng kwento at pamana ng mga nakaraang henerasyon, ang lambanog ay naging hindi lamang isang inumin, kundi isang sagisag ng kultura at identidad ng mga taga-Tayabas. Ang lambanog ay hindi basta-bastang alak. Ito ay likas na gawa mula sa katas ng puno ng niyog, partikular na mula sa bulak ng kawayan. <clears throat> Ang proseso ng paggawa ng lambanog ay isang sining na kinasanayan na ng mga lokal at residente sa Tayabas. <clears throat> Mula sa pagpili ng kawayan hanggang sa pagsala at pagpakulo ng katas, bawat hakbang ay may kasamang pag-aalaga at pagpapahalaga sa tradisyon at kalidad. Sa bawat hakbang ng proseso, ang lambanog ay hindi lamang nililimbang ang lasa ng inumin, kundi ang kasaysayan at kultura ng mga taong gumawa nito. Ang bawat hakbang mula sa pagtimpla ng tamang dami ng alak hanggang sa pagpapakulo nito ng tama ay nagpapakita ng dedikasyon at pagmamahal sa sining ng kultura. Ngunit higit pa sa proseso ng paggawa, ang lambanog ay nagiging sentro ng pagninilay-nilay at okasyon sa buhay ng mga taga-Tayabas. Sa bawat pagdiriwang ng fiesta o pista, ang lambanog ay laging naroroon upang pukawin ang diwa ng kasiyahan at ang pagdiriwang. <clears throat> Ito ay hindi lamang isang inumin, kundi isang kasama at kasangga sa bawat okasyon. Isa pa sa kahalagahan ng lambanog sa kultura ng Tayabas ay ang papel nito bilang tagapagdala ng mga kwento at alaala sa bawat tagay ng lambanog. Nagiging saksi ang inumin sa mga kwento ng tagumpay, lungkot at pag-asa ng mga taga-Tayabas. Ito ay nagiging tulay upang mapanatili at ipasa sa mga alaala at tradisyon sa susunod na henerasyon. Ngunit hindi lamang sa Tayabas lamang nakikilala ang lambanog. Sa paglipas ng panahon, ang lambanog ay nagiging tanyag sa buong bansa at maging sa ibang bansa. <clears throat> Ang kalidad, kasaysayan ng lambanog ng Tayabas ay nagiging pangunahing dahilan kung bakit ito ay hinahangaan at pinahahalagahan ng iba't ibang lugar. Sa kabuuan, ang lambanog ay higit pa sa isang inumin. Ito ay sining, kasaysayan at pagkakakilanlan ng mga taga-Tayabas. So, sa bawat pag-inom nito, ang mga taga-Tayabas ay nagpapahayag ng kanilang pagmamalaki at pag-ibig sa kanilang kultura at kasaysayan. <clears throat> Ang lambanog ay patuloy na nagiging simbolo ng pagkakaisa at pagmamalasakit sa komunidad at patuloy na nagpapakilos ng pag-unlad at pag-asenso sa buhay ng bawat isa.